Hello and good day everyone! Once again, welcome sa aming channel. Before ko i-share ang ating recipe for today, ay gusto ko lang i-share na kahit malamig na at patapos na ang summer dito sa bansang France, ay andyan pa rin ang mga ampalaya buhay na buhay. Kaya today, happy to share you ampalaya with eggs and tuna. Isa talaga ito sa aking pinakapaboritong pagkaing Pinoy na kung saan halos lahat ng mga gulay dyan, ampalaya, onion, garlic, kamatis ay mula sa aking garden at ang itlog naman ay galing sa itlog ng aming mga manok. Una ay maghahanda tayo ng lutuan, maglagay tayo ng mantika, katamtamang mantika lang, hindi naman yung over. Pagkatapos ay i-ready na natin ang next ating mga ingredient, ang ating one medium onion na nakaslice na din. Ilagay natin yan and then antayin lang natin medyo maluto ng konti. Pagkatapos niyan ay isunod na natin ilagay ang ating garlic. Three cloves ng garlic na nakaslice din. Nakakatuwa kasi lahat ng yan ay mula sa aking garden. Na-harvest ko yan dito sa aking garden in France. Ang sunod sa ating mga ingredient ay ang ating kamatis. Kung gusto ninyo maraming kamatis, okay lang. Sa akin, one medium lang yung nilagay ko or pwede din one large. It's up sa inyo. Ayan, i-mix-mix lang natin hanggang maluto ng konti. Pagkatapos niyan ay isunod na natin ang ating tuna. So, tuna ito in can. Pwede yung plain na tuna, pwede din may tomato sauce. Ito ay may konting tomato sauce, kaya isang kamatis lang yung nilagay ko. Ayan, i-mix-mix lang natin yung ating tuna sa ating sibuyas, kamatis at saka garlic. Pag medyo maluto na ng konti, ay it's time na nailagay natin ang ating main ingredient, ang ating ampalaya. O diba? Nakakatuwa na preskong-presko at galing sa aking garden dito sa Pransya. And then, i-mix lang natin at antayin natin na medyo maluto yung ating ampalaya. Nakakatuwa, iba't ibang klase ng ampalaya meron ako dito sa aking garden in France. Ayan, pag medyo naluto na, ay it's time na maglalagay na tayo ng asin. One-fourth lang sa teaspoon ng asin or add if needed. Pagkatapos niyan, maglalagay ako ng one-fourth lang din sa Knorr powder or Magic Sarap. Basta add if needed kung kulang sa lasa. And now, add tayo ng ating pamintang durog, pepper powder, na kung saan dagdag aroma at anghang sa ating ampalaya. Para sa mga bata ay pwede hindi na tayo magdagdag. While nag-aantay tayo na medyo maluto yung ating ampalaya, ay it's time na i-scramble na natin yung ating itlog. Ang itlog na ito ay galing sa manok namin dito sa France, o, di ba? Nakakalibre talaga. At pagkatapos niyan ay it's time na Ilagay na natin on top sa ating ampalaya with tuna. Wow na wow! Looks very yummy and colorful. Napakasarap ng pakiramdam pag mag-harvest ka ng mga tanim, sariling itlog, tapos yung sibuyas, kamatis, garlic, ay okay na okay, feeling satisfied as a Filipina gardener dito sa France. Ayan, pag ganito na, antayin lang natin ng ilang minuto. And after two minutes, as in, lutong-luto na ang lahat. Luto na ang ating ampalaya, tuna, at saka itlog. Looks very yummy at napaka-healthy talaga. Mahal na mahal talaga pagbilihin dito ang ampalaya. Kaya sariling tanim, sariling sikap pag summertime dito sa France. Sana naman ay nagustuhan ninyo ang recipe for today na ampalaya with eggs plus tuna. If you like this video, please don't forget to like, share, at subscribe naman sa aming channel. Thank you and God bless us all.